Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng karunungan din po. Sana po ay tumutok pa kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at magbabahagi po ako ng mga karunungan din po, iba't ibang karunungan din po. At sana po ay magpursige po kayong manalangin uh, bago matulog sa gabi at pagkagising para gabayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Yan lamang po ang uh, hinihintay po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na manalangin po tayo para uh, gabayan tayo at uh, at uh, maunawaan po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tapos humingi po tayo ng kapatawaran sa Kanya. Kasi lahat po tayo nakakasala po na uh, hindi po natin na mamalayan nakakasala na po tayo. Kaya humingi tayo ng gabay sa Kanya na humingi tayo ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sana po ay uh, nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw, walay sakit. At, at sana po magmahalan po tayo ng buong pamilya. Iwasan po natin mag-away-away, kundi magpakumbaba. Kung sino po nagkakamali, magpakumbaba tayo, humingi agad ng tawad. Para yung mga anak po natin ay uh, gagawin po nila, pag nagkaasawa po sila, gagawin po nila yung ginagawa po natin. Uh, pagkumbaba sa, sa mga mga pamilya po. Uh, sana po, bago ko po umpisan po aking eh, ipagkakaloob po sa inyo ay uh, magpursige po tayong uh, gumabay uh, sa ating ginagawa, magpursige po tayong manalangin at mag, may masinting nais po tayo para lahat po ng gagamitin po natin mga orasyon po ay kakasi po sa atin at gagabay po. Ang ipakakaloob ko po sa inyong araw po na to ay yung orasyon pangsilyo sa gamit espiritual at mga mutya para hindi mahigupan ng lakas. Pwede rin ito sa mga kasangkapan sa bahay para hindi nakawin po. Marami pong kaparaanan po ito. Uh, paalala ko lang po, kung sino man magtangka sa inyong mga gamit ay matitigal po. Ito ay mabisa pong kuwan ng kapangyarihan po nito. Kung sino po man, man ang kukuha ng inyong gamit ay matitigal po. Kung di siya magkakasakit ay matutulala na hindi siya makausap, na palagi nakaupo.
Ang kapangyarihan po nito. At pang uh, pangsilyo para yung mga mutya natin ay hindi mahigupan. Kahit ipakita mo, halimbawa pinakita ko sa inyo yung medalyon ko po, uh, bago ko ipakita, usalin ko muna ng uh, kahit tatlong beses po o isang beses lamang po. Ihip po nyo sa medalyon nyo po. Kahit ipakita nyo po sa uh, video o sa live po, hindi siya mahigupan ng kapangyarihan po. Para hindi siya makaya mapasukan ng mga negatibo o po dyan. Kasi may mga ganun tao po na nakita yung medalyon mo po na napasukan ng negatibo at hindi siya mahigupan kahit kailan naman. Uh, kahit ipakita mo sa harapan ng mga tao, basta na mo yung pangsilyo po, hindi siya mahigupan ng kapangyarihan po. Mas lalo sa ating mga tangan-tangan po, mga medalyon po, kahit ipakita mo, kung wala kang kaalaman po na pangsilyo po, siguradong mahigupan yung kapangyarihan ng uh, medalyon nyo po, manghihina po yan. Uh, kahit dasalan nyo po ng dasalan, halimbawa, dinadasalan nyo po araw-araw yung medalyon nyo po, uh, kahit ano pong galing nyo po sa Latin, kung uh, nahigupan namang kapangyarihan o uh, lagyan po ng negatibo, manghihina po yung medalyon natin, katulad ng mga mutya. Dapat po kung bago mo ipakita yung medalyon mo po o mga mutya sa harapan ng mga tao sa ating video, ay ibuga mo muna yung orasyon na to. Ito po ay uh, protection po na pang kon po, pangsilyo po, pangkalatang pangsilyo po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Kaya sana po maunawaan po ninyo. Dito ko lamang po i-share po sa inyo sa Hiwaga ng Pangasinan para may magamit po kayo. Kaya nakikita nyo po, palagi ko pinapakita yung medalyon ko po na nililinis ko. Uh, palagi ko pinapakita sa inyo, pero binubugan ko po yun ng uh, pangsilyo para hindi nyo mahigupan po. Kahit makita nyo po, kahit ipakita mo yung medalyon po, uh, hindi siya mahigupan kasi may kung siya protection po siya, pangsilyo po. Parang nabalutan po siya ng pangsara, uh, pangsilyo po ang tinatawag po. At papaalala ko lamang po sa inyo, inulit ko ang paalala po sa inyo, pag may kumuha po ng inyong gamit po, kahit gamit na spiritual, gamit na mutya, gamit sa bahay, pag nausal nyo po itong tatlong beses po, ang, ma, ang kumuha po ay matitigal po na magkakasakit siya. Kung di siya magkakasakit, matutulala na hindi siya makausap. Ganun na lamang po. Ganun na lang, ganun na po ang ginagawa niya, hindi na siya makakausap. Kaya paalala ko sa inyo, kung sino man po yung gagawa ng ganyan ay huwag niyo pong subukan gawin po. Kasi matitigal po kayo, makukuhan po sa aking ibabahagi pong orasyon na to. Pangsara ng mga mutya, medalyon, At lahat po ito. Sana po maunawaan po ninyo aking paliwanag po. Narito po ang orasyon na aking ibabahagi po sa inyo. Salin po sa isipan lamang po at ipon nyo sa inyong mga gamit spiritual o sa mga mutya. Narito po ang orasyon po. Ahiya, Siyaya, Siyaday, Ilchay, Aisya, Yaay, Siya, Siya. Ahiya, Siyaya, Siyaday, Ilchay, Aisya, Yaay, Siya, Siya. Ahiya, Siyaya, Siyaday, Ilchay, Aisya, Ya, Aisya, Ha. Tatlong beses po at ipon nyo sa mutya nyo po, medalyon po, at mga gamit po. At sigurado po hindi makukuha po yung mga gamit nyo, hindi magupan po ng kapangyarihan. At sigurado ang kukuha po ay matitigal po. Uh, sana po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Paki uh, kung na lamang po, pakitulong po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan. Ah, ito pang orasyon po. Maraming salamat po.